Would want to say something. Mister Mark Louis Gamboa.
No. Eh, Hello po, Mister Chair. Uh, thank Thank you po for once again inviting me.
Yes, you have the floor.
I'm uh, Mark Gamboa, businessman, political vlogger, and uh, also senatorial candidate. Um, gusto ko lang din pong uh, sabihin na, kasi po dito po pangalawang hearing na po natin ito ng fake news at maganda po itong ginagawa natin. Uh, maganda po ma-define po natin mismo ano ba yung ibig sabihin ng fake news eh. Kasi po uh, yung simple na criticism minsan ay sinasabi na po na fake news. Uh, kailan ba nauso itong term na fake news? Kailan ba siya su- sumipa? I believe it was twenty fifteen, twenty sixteen eh. Nung panahon na naging presidente si Duterte and also Trump. Uh, si President Trump, pag sa Amerika po, lahat ng balita na hindi pabor sa kanya, ang tawag na niya fake news. Diba? Sa akin po, hindi po ganun eh. Maganda mai- maihiwalay po natin kung ano yung uh, criticism na pwedeng gawin ng kahit sino, protected by free speech, and yung mga uh, statements na libelous talaga at nakakasira talaga. Um, gusto ko pong i-cite din yung example after nung unang hearing po natin ng Tri Comm. Uh, the following day, nagkaroon ng impeachment. Merong, merong isang lumabas na page uh, pretending to be uh, Congressman Lordan Suan. Uh, the Working Congressman yung pangalan ng page. Tapos naglabas siya ng uh, statement kung saan parang pinapalabas na uh, para yung pirma doon sa impeachment merong kapalit na ganitong proyekto o kung anuman. So uh, ito po ay sinabi na ni Attorney Suan na fake news after some time. Pero ang problema po, kumalat na po yung post na yon, umabot sa one hundred thousand reacts. Ang dami nang nakakita, ang dami nang naniwala na merong ganong klaseng uh, uh, issue o may ganong klaseng pangyayari. By the time na nakasagot na si Congressman Suan, sinabi niya fake news yan, uh, that page is fake. Uh, sobrang dami na po nakakita, milyon na po yung nakakita. At yung kanyang explanation ay uh, dahil maliit lang yung kanyang page, ay konti lang yung nakakita. I think yun po yung isang example ng fake news na talagang delikado at uh, kailangan tutukan po natin eh. Yung pong mga simpleng kritisismo, yung mga simpleng ano, eh, yan po ay kasama sa ating uh, freedom of speech. Kaya po I would once again want to reiterate yung pong aking panawagan para sa isang uh, twenty-four seven na fake news monitoring office. Kasi sa ngayon po, wala kang pwedeng sumbungan kung may makita kang tingin mo ay fake news eh. Maganda po sana merong opisina uh, under sa isang uh, sa D I C T o sa Office of the President o kung saan man na pwede pong tignan. Pag meron pong lumabas, may nag-viral na post na ganon, pwede niyang tawagan kaagad yung uh, congressman involved o tapos ipopost po kaagad, pwede pong makita ng publiko na ah, Fake news pala yung nakita ko. Kasi sa ngayon po talagang ano eh, talagang ah, wala pong pwedeng pagsumbungan, walang pwedeng mag-clarify, wala, walang walang page na nagka-clarify pag meron pong mga nagva-viral na mga fake news po na ganyan. Kaya hopefully po ay ah, yun po yung mga isang isang paraan para po ma-minimize. Kaya po matapang yung pong mga nagkakalat ng fake news sa ngayon kasi po wala pong nagbabantay sa kanila. Masyadong matrabaho naman po kapag magsasampa pa ng kaso sa sa N B I o sa, sa, sa kapulisan, sa cybercrime. Minsan po hindi na po umaabot sa ganun eh. At ah, masyado po matrabaho para po sa ordinaryong citizen para mag-file pa sila ng mga kasong ganun. Pero kung meron pong ahensya o merong opisina na tinitignan, no, ito, fake news to ah. Sino bang gumawa nito? Sino bang gumawa ng page na to? Kung paulit-ulit na gumagawa sila ng mga page na puro mga kasinungalingan yung nilalabas, tsaka po ipapasa na sa proper authorities o sa cybercrime para po magawa ng aksyon o masampahan po ng kaso. So thank you very much po.
Thank you, and uh, uh, we will